Hi guys! Hi mga ka-followers! Musta na kayo dyan lahat? Kaibigan ko dyan. Musta na? Oh. Mag-lunch kami patira na brown. Brown siya guys. Kain tayo. Ito kami kasamang itlog. Musta na mga kasama kong talaga dyan. Lunch namin ay patira tsaka egg. Kain tayo guys. Yan siya. Saka may tinapay na tawag dito ay patira. Chapati. Tawag nila. Mm. Bye guys. Thank you for watching.